Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's short episode. Ayan, ngayon po ay August chart. <laughs> August 9, 2024 and alas 8 na po ng gabi ngayon dito sa Dubrovnik, Croatia. So for our today's new episode sa ating channel, magkakaroon tayo ng panibagong Q&A as usual. Di ba? Kasabi ko nga, hindi talaga mauubos yung mga yan dahil lahat everyday ay meron mga first time aspiring applicants na gusto makapagtrabaho dito sa Croatia. So, nag-ipon lang ako ng ilang common question din na I know na ito ay pwedeng na sagot ko na noon. But syempre, di ba nga, gagawa't gagawa tayo. Hindi ako mapapagod magpaulit-ulit, guys, na mga sagot sa mga tanong ninyo dahil yan po ay additional content. <laughs> Yan po ay syempre part na rin ng pasasalamat ko sa pag-follow nyo, pag-subscribe at panonood ng aking mga videos sa aking YouTube, TikTok, Facebook. Ayan, maraming maraming salamat po. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 7,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga KabaBryan na patuloy po nanonood ng aking mga videos, mga patuloy po, mga totoong sumusuporta talaga sa lahat ng mga contents na ina-upload ko sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram. Guys, mahal na mahal ko po kayo. Again, maraming maraming salamat po. Sobrang nakakataba ng puso ang inyong mga message sa akin, lalo na this yesterday, yeah, August 8, medyo maingay, naging maingay. <laughs> Uy, nakikichismis. <laughs> Gusto ng chismis. <laughs> Huwag kayo mag-alala. Kasama yan sa ating content today. Siyempre, sabi ko nga, i-complete package natin para pak na pak talaga. Ayan, again, before tayo magsimula, gusto ko lang po talaga magpasalamat sa lahat po ng mga patuloy na nasa likod ko lang, hindi ako iniiwan. And darating yung time na huwag kayong mag-alala, ako rin po is nakasuporta lang po sa inyo. So, ayun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakikimarites, ayan.
Okay. Maraming maraming salamat po. So, huwag natin patagalin pa. Ayan, simulan na natin ang ating mga actually less than 10 questions lang naman to. Pero syempre, bago tayo magsimula sa ating mga talakayan, sa ating mga sagutan, sa inyong mga katanungan, magkamustahan muna tayo, di ba? Kamusta kayo? Kamusta ang status ng inyong mga applications papunta rito, di ba? Kamusta ang inyong first season so far dito sa Croatia? Nasaang part kayo ng Croatia? Ayan, i-comment nyo ngayon sa vlog na to. Magkamustahan po tayo kahit through comments. No? So, ako naman guys, so far, I'm really doing well. I am contented and I am grateful sa kung ano mang ginagawa ko ngayon, ano mang trabaho ko ngayon bilang supermarket staff dito sa Dubrovnik, Croatia. It's been my third season. Sa tatlong season ko dito, ang dami-dami ko ng pinagdaanan, ang dami-dami ko ng struggles na nilampasan, ang dami-dami ko pang mga blessings na nare-receive. Kasama po kayo dyan. So, maraming maraming salamat. So far, August, ayan, excited na ako kasi maya-maya is September na, alam nyo naman, lalo na sa mga first-timers natin na narito. Usually kasi guys, pagdating ng September, lalo na sa mga nasa seasides, yan na yung panahon na unti-unti na medyo napapansin ninyo na pajutay-jutay na yung mga dagsa ng mga turista. Padagsa-dagsa na lang sila. Hindi na yung katulad ng July and this month na August na, oh my God, ganun. Na talaga napakaraming tao, napakaraming gawa, napakaraming trabaho. Ganun yung feeling. But then again guys, huwag kayong panghinaan. Lalo na ikaw na first time. Huwag kang normal na pagod. Pero syempre, motto nga nating mga OFW, mga expats dito sa Croatia, o kahit sa amang part ng abroad yan. Normal ang mapagod, pero hindi natin ugali ang sumuko. Yan yung ating daily mantra. And I hope na hanggang ngayon is talagang laban na laban tayo, di ba? Sabi nga, hindi tayo pinalaki na sex bomb para bumawi sa anumang desisyon sa <laughs> buhay, di ba? So far ako is okay, pero talagang pagod na rin naman talaga ako. Sumasakit na yung mga katawan ko. Actually, nirarayuman. <laughs> Nirarayuman na talaga ako. Pero, thank you kay Bea. Kaya, abangan nyo guys, hopefully talaga magkaroon na kami ng time ni Bea na magkaroon kami ng short interview. Galing siya ng Pilipinas and kadarating lang niya last July 25 dito sa Dubrovnik. Yan, nagpasalubong siya sa akin ng mga gamot, ng mga Salonpas. Me, super duper thank you. I hope na this coming days or week, Matuloy na ang ating bonding together kasi syempre dumating si Ate Bay, si Mami Bay ng peak season dito. So, diretso, rekta, ano agad siya, trabaho ka agad. So, even ako rin naman is busy. So, ayun. Marami mga nangyari so far sa aking trabaho bilang isang expat dito. Pero yun nga guys, is normal na sa akin. Since siguro, ever since na dumating ako ng Croatia, nasa Dubrovnik lang ako. Hindi ako lumipat ng ibang part ng Croatia. So, normal na sa akin yung mga nakikita ko, yung mga klaseng trabaho na ginagawa ko. Nagko-complain ako na pagod na ako, pero yun nga, normal na lang din na mag-complain ako sa work. Pero hindi to the point na aayaw ako, hindi to the point na manghihina ako. To the point na, alam yun, maibsan man lang yung pagod sa katawan, yung inis sa trabaho, yung inis sa mga ginagawa ko. Ganun lang, normal lang. And super thank you pa rin po talaga. Kasi last time, yes, kahapon din, August 8 ba yun? No, August 7, ayan. Mas nakakatanggal ng pagod yung mga tao, random people na mga kabayan na hindi mo naman kilala, na makakasalubong mo na lang sa daan, na bigla-bigla magte-thank you. Madam, kung nanonood kami ngayon sa mga videos ko, maraming maraming salamat po sa pag-acknowledge. Kung alam niyo lang yung araw na umaga na yon, kung gaano ako ka-down, kung ano po yung nangyari sa akin ng umaga na yon. Ito, Diyos ko, ikwento ko to sa inyo. Gusto niyo ng chismis, di ba? <laughs> Unang chismis. <laughs> So, nung August 7 kasi, Diyos ko, di ba nag-upload ako ng aking bagong vlog sa Bosnia. Yan. Na feeling turista ako. Di ba? Dai, I supposed to edit my vlog na uploaded na kasi meron akong kailangang i-edit doon. May notification kasi sa akin na kailangan kong i-edit. Guys, nabura ko po lahat ng mga video. Hindi man lahat. Most of my videos sa aking YouTube channel. Nagpanic si Akla. Ay, Diyos ko, hindi ko talaga maintindihan ang gagawin ko nung umaga na yon. Kasi hindi ko napansin. Siguro sa sobrang lutang na, kagigising ko lang. Chuk! Delete. Chuk! Ay, nakaselect pala lahat ang mga videos ko sa YouTube. So, nawala. Nabura lahat ang aking mga vlog sa YouTube. And ako po talaga is nag-breakdown ng umaga na yon. Good thing talaga, nagbasa ako ng mga ways kung paano mare-restore yung mga naburang vlogs. Kasi supposed to be, once na ma-delete mo na siya, it will be permanent na delete na. Pero, since yun nga, makalikot talaga ako sa Google, nag-browse, nag-research talaga ng bonggang-bongga, ayun. Hindi ko rin naisip na meron palang customer support <laughs> si YouTube. So, ayun, nag-message talaga ako sa help nila, sa customer support nila.
Whew, on that day, in just an hour, na ibalik yung mga videos ko. So ako po talaga ay sobrang, kaya noong August 7 na yun, nakasalubong ko sila, madam. In just, ano yun eh, papasok na ako ng work. Tapos, salamat sa mga videos mo. Nagulat talaga ako. Madam, maraming maraming salamat po. Hindi ko man po kayo talaga kilala personally, pero ako po talaga is lubos na nagpapasalamat sa lahat po na nag-acknowledge ng mga ginagawa ko dito sa channel. Maraming maraming salamat po. Okay, so ayun. Next chismis tayo. <laughs> Gusto nyo ng chismis, di ba? Ayan. <laughs> Ito naman guys is opinion ko. Since hindi ko talaga tinotolerate na minamaliit ng kabayan na kapwa natin yung klase ng trabaho ng ibang kabayan. Lalo na kung kayo po ay naka-follow sa aking Facebook page. I will put on my description yung context para alam niyo ang istorya, para hindi kayo bitin sa chismis. <laughs> Ayan. So, you will see on your screen yung comment ni, ayokong basahin yung pangalan kasi, ayan, di ba? So, never ako nag-respond sa mga, alam niyo yun, may mga tao talaga naman kasi na, normal naman kahit saan tayo pumunta. Kahit ano gawin mo talaga, may masasabi ang mga tao sa ginagawa mo. Hindi masaya sa ginagawa mo. Eh, talagang hihilahin ka rin naman pababa. Uso ang crab mentality, hindi nawawala sa atin yan. Ultimo mga lokal nga dito, is natatawa na lang sa mga issues ng mga Pinoy sa Pinoy. Sa totoo lang, nakakahiya. Eh, ikaw din naman na, alam mo yun, tatawa ka na lang din sa mga nangyayari, sa mga kabayan, di ba? So, yesterday, I was about to start my day. So, nakita nyo na sa screen, di ba? So, ayoko na ikwento. Pero, ang perception ko lang, ang aking opinion ko lang, since I hope kung napanood nyo din yung TikTok vlog ko, di ba? Meron nyo akong TikTok dyan. Walang sino man sa atin ang may karapatang hadlangan o wala kayong karapatang magbigay ng komento sa isang bagay na ginagawa ng kabayan at the first place na wala naman kayong ambag. Yun, di ba? Number two, wala akong magagawa or walang, sabi nga natin, meron kayong freedom of speech. May keyboard nyo yan, cellphone nyo yan. Meron kayong karapatang mag-comment o magsabi kung anong gusto sabihin. But please, Bear in mind na huwag na tayong, kung kayo ay magdadaw ng tao, huwag yun nang idamay yung trabaho. Huwag na huwag nating ilalang ang anumang klase ng trabaho ng mga Pinoy sa Croatia o sa anumang part ng mundo. Nakarating sa akin na si ate ay galing din ng supermarket. Supermarket ba yung Lulu? Hindi ko sure. Pero supermarket yun, di ba? Sa Middle East, Lulu. Supermarket o mall? Hindi ko sure kung supermarket o mall. Basta ganon. So, alam niya dapat yung feeling na nag-work yun. And at the same time, bakit? Para saan yun lang? Diba? Doon ako na-trigger. <laughs> Pero kasi okay na. Huwag kayo mag-alala, okay ako. Hindi ako super duper affected na ako ay hina-high blood, na ako ay nagagalit, ganan-ganan. <laughs> Okay ako. Na-trigger lang ako talaga on behalf of ng mga kabayan, nakakilala ko, mga kaibigan ko, na alam ko kung gaano pa kapagod, kung gaano nagpapakahirap sa trabaho. Lalo na doon sa same company na pinapasukan ko. So, alam nyo guys, hindi lang mga Pinoy, pati yung mga kasamahan ko sa work. Nakarating sa kanila kasi sila ay nakafollow sa Facebook page ko. Kaya ano magagawa ko? Nakita nila, di ba? So, hi! Ayan. So, I hope na hindi man mawala, pero I hope na huwag nating pairalin yung ganong klase ng ugali, ganong klase ng mindset. Lalo na tayo ay nasa abroad. Lalo na na ang main goal natin, bakit tayo nagwo-work sa abroad, ay dahil para sa ating mga pamilya. Isipin nyo na lang, pag nabasa ng pamilya mo, ng magulang mo, yung kino-comment mo, anong mararamdaman nila? Diba? Isipin mo na lang yung kapatid mo o kaibigan mo na gusto makapasok dito sa Croatia. Ang first job nila is gano'n, kagaya ko. <clears throat> Nag-comment ka doon, ano mararamdaman nila? Diba? Isipin mo na lang kung ano yung feeling na na-experience mo na rin. Diba? Tapos ibabalik mo sa mga kapwa mo na yun ang trabaho ngayon dito. So kung kayo sa tingin nyo is nakaangat-angat na sa buhay, I will continue clapping on your success, guys. Masaya ako sa mga inyong nararating sa buhay, pero pakiusap lang natin na huwag natin hadlangan yung kaligayahan ng ibang tao, kung ano man yung mga napupuntahan nila. At saka alam nyo, ang sarap sa feeling na we are celebrating small, ang sarap sa feeling na i-celebrate natin yung mga small wins natin sa buhay. Ang sarap sa feeling na i-celebrate yung mga first time na nagagawa natin sa ating mga buhay. Ang sarap sa feeling na masaya tayo doon sa mga ginagawa natin. And it's very fulfilling sa pakiramdam, sa mata ng mga taong patuloy na talaga totoong nakasuporta sa'yo kung ano yung feeling na, hi, super duper saya. So, I hope na ganun din. <clears throat> And, Sa mga friends natin, ayan, I hope na kung alam naman natin na somehow is medyo may sablay or may mali, I hope na kung alam natin na medyo ganun na nga, I hope na wag na natin itolerate. Pwede natin pagsabihin yung mga kaibigan natin na ganyan. Although I know you will tell me na mas kami naman yung nakakakilala. Yeah, I know. But doon sa point na may nagawa or may na sabi, may na-comment, I hope na ang mga totoong kaibigan, itinatama ang mali ng kanilang mga kaibigan. Di ba? Hindi man sobrang mali, may pagkukulang man, o may medyo may pagganun man, di ba? So, ayun. And, wala na. Wala, sabi ko nga, hindi siya worth it bigyan ng full attention. I just telling you this, guys, because ayoko lang talaga na meron nagda-down o medyo meron naglalang ng mga trabaho ng kanilang kapwa kabayan dito sa Croatia. Yun lang. I hope na kayo po ay masaya. I hope na kayo ay fulfill sa nakuha ninyong attention, di ba? And yun lang. I'm just praying na sana magkaroon ka na rin ng happiness sa puso, peace of mind, di ba? Again, guys, ako po is okay. <laughs> Huwag kayo mag-alala. Ano lang talaga, I'm just speaking this on behalf ng mga na-trigger din, lalo na nagwo-work sa same company. And to all my local colleagues, ayan, if you're watching this vlog, I'm okay. <laughs> Nakakaya kasi guys na natawa na lang yung mga local na bakit daw gano'n yung mga Pinoy sa Pinoy pa yung nag-aaway, di ba? Anyways, tapos na ang issue, nabigyan tayo ng statement. Okay, punta tayo ngayon sa ating pinaka-main agenda. Diyos ko, ang dami kong sinabi bago pa mapunta sa pinaka-main agenda ng vlog. <laughs> It's now 8:30 ng gabi. So, short, ano lang naman to, short talakayan lang naman. Kasi alam ko nga na if you will watch this, lalo sa mga nanonood mga vlogs ko before, ito ay nasagot ko na. Pero yun nga, sa mga first-timers natin, sa mga disclaimer lang to guys ha, para sa mga first time na nakapanood po ng mga videos ko po, char. <laughs> First question. Sir, saan pa pwede mag-apply agency sa Pilipinas to Croatia at may age limit ba? Okay, if you are residing in the Philippines, I'm always advising you to please check at www.dmw, Department of Migrant Workers.gov.ph. Ayan, you will see on your screen, or www.workabroad.com.ph. Now, if you are already on the screen of DMW, hanapin niyo po dyan yung approved job orders.
Pagka-click yung Approved Job Orders, i-scroll down nyo lang, lalabas dyan yung job site, itap nyo lang po ang Croatia. There you go. Lalabas sa screen ang mga approved job orders with legit agencies po sa Pilipinas papunta ng Croatia. Same with workabroad.com.ph. Ang kaibahan lang yan, ang alam ko, you can apply directly or you can upload directly your resume sa workabroad.com.ph. So I hope na nakatulong. Okay, ang next question natin, how to apply for Croatia po from UAE. Ayan. So, marami tayong mga legit agencies from UAE. We have Worldwide Connections, Talent Driven, JVCS, Humble Hunters, Pinoy 385. Ayan yung mga alam kong limang agency sa Middle East. And alam ko meron din silang kakayahang makapag-deploy from Dubai. Again, JVCS, Worldwide Connections, Talent Driven, Humble Hunters, Pinoy 385. Okay, I hope nakatulong. Next question natin, paano po mag-apply, sir, from Saudi Arabia pa ako sa ngayon? Okay, if you will check my channel, meron tayong interview with Kuya Digi. Siya po ay galing siya ng Dubai. Ay no, galing siya ng Dubai, sorry. Yung ating mga room attendants, galing sila ng Saudi. Ayan, ang kanila pong agency is Talent Driven. You can inquire sa Talent Driven Facebook page patungkol sa mga job hirings nila. And I think most of the mga successful applicants from Saudi is Talent Driven. Parang sa mga nakakausap ko dito, most of them ay galing ng Talent Driven. <clears throat> Okay? Next question. Hello po, nakita ko po mga videos nyo. I'm currently in Dubai po, 2 years experience as bar waitress. Sana mag-guide nyo din po ako para makalipat po ng Croatia. Sana mapansin nyo po ang message ko. Salamat po ma'am sa pag-acknowledge. Ayun nga, kung kayo po ay nasa Dubai, Worldwide Connections, Talent Driven, JVCS, Humble Hunters, and Pinoy 385. Make sure na naka-ready po ang inyong NBI with the apostille or police clearance from Dubai na may stamp ng MOFA at ng Croatian Embassy. Number 2, please, I hope na kayo, before kayo mag-apply, valid ng at least 6 months ang inyong mga TRC. Maximum 6 to 8 months ang processing. Okay? And number 1 requirement din na kailangan nyo i-provide, maghanda kayo ng salapi. Kailangan po ng pera. Umaabot ng 100K mga placement fees ngayon papunta ng Croatia. So, wag naman sana mag-increase next year, no? Ayun. Good luck sa inyong mga future applications, guys. Next question natin. Hi po, sana maka-work ako sa Croatia. Naka-follow po ako at sobrang nakaka-motivate po yung mga video nyo.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat po. Alam nyo guys, hindi niyo man po nakikita sa mukha ko kung gaano ako kasincere, pero damang-dama po ang saya-saya po ng puso ko na nakakabasa po ng mga ganyang message. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi man po tayo magkakilala ng personal, pero ako po ay natutuwa na nakakaabot po sa inyong mga bahay-bahay, sa inyong mga cellphone, sa inyong mga computers, laptop, ang aking mga videos. Kahit minsan is wala namang katuturan, di ba? Maraming maraming salamat po. And good luck sa iyo, ma'am. Good luck sa iyo. I hope na makapunta ka ng Croatia and I hope na mapunta ka sa tamang agency and I hope na ma-meet kita soon dito sa Croatia. Okay, ang next natin. Ang bait mo naman, sir. Oh, ito ha, hindi ano ha. <laughs> Ang bait mo naman, sir, para mag-share ng pwedeng ma-apply namin sa mga kababayan mo from Saudi Arabia. Nawa, pagpalain ka pa ng Diyos. Okay, salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat po talaga. Meron ka po bang alam na legit manpower agency from Saudi Arabia or Dubai na nag-hire ng skilled workers sa puntang Croatia? Maganda po ba sa Croatia ang mag-work? Kasi sa Saudi, hindi po maganda ang patakaran ng work system dito. Sobrang liit pa ng sahod. Ayun nga, if you are coming from Saudi or Dubai, Talent Driven, JVCS Worldwide Connections, Pinoy 385, and Humble Hunters ang mga kadalasang agencies dyan. Maganda ba mag-work dito? Ako kasi guys, lagi ko sinasabi, it depends kung ano yung naging previous experience mo and magiging experience mo dito. Mahirap pangunahan kasi nasabihin mo na wala ka pa dito, iniisip mo na pangit. Pangit po talaga kakalabasan kung gano'n yung mindset ninyo. But for me, based on sa aking 3 seasons dito, so far, so good. Nandito pa rin ako sa Croatia and okay ako dito. Ang dami nagsasabi, bakit di ka pa lumipat ng ibang part ng Schengen? Mas malaki na ang sahod doon. Guys, kasi dito sa Croatia, hindi naman siguro lahat, diba? Pero sagot po kasi dito ng employer ang bahay ko, transportation ko. Wala na akong binabaya, wala na akong iniisip na bahay na tubig, kuryente, or what, pamasahe. Sagot na naman nila lahat. At the same time, okay sa akin yung offer. Okay din sa akin yung trabaho, 7 hours lang ang duty ko. And maganda po talaga yung benefit sa akin ng company. Hindi sila kuripot, hindi sila madamot sa kung ano man yung mga concerns mo. So, ayan, kaya wag yung nilalang, ha? <laughs> So, next question natin. Hi sir, pwede po ba mag-cross country from Turkey going there to Croatia? As far as I know, hindi pa yata siya dyan sa Turkey, di ba?
You can come here to cross to work, ma'am. But I think you have to look for an employer. And if you already found an employer, kailangan niyo po mag-apply ng Schengen visa para maka-entry dito. Not unless, ayun nga, alam ko, di ba? Since hindi pa yata Schengen sa Turkey. Yun lang naman, ma'am. Wala naman, di naman komplikado, guys, ang pag-apply dito. Kagaya rin nung nasa Middle East na nagda-direct hire. Hindi siya komplikado. Kailangan niyo lang talaga mag-prepare ng police clearance at ng visa. Since tayo ay third world country nationals, required talaga tayo kumuha ng working visa, Schengen visa. So yun, mag-inquire lang kayo sa VFS o sa embassy ano yung mga requirements if ever nakukuha kayo or if ever direct hire kayo para magtuloy-tuloy yung proseso. Okay? Ang next natin, last question guys. Madam, good evening. Paano po mag-apply dyan? May age limit ba? Dito kasi ako sa Kuwait now at gusto ko pumunta dyan. Anong name ng agency ninyo? So from Kuwait naman, mayroon tayong worldwide connection sa Kuwait. You can inquire sa kanilang Facebook page. Age limit, I think hindi rin big deal ang age limit sa Middle East. Kung kayo ay manggagaling ng Middle East, kung meron man, it's not more than 40 rin, di ba? Pero hindi big deal ang age limit kung kayo po ay manggagaling sa Middle East. So, I think wala namang concern when it comes sa age limit. Yun lang, worldwide connections sa Kuwait. Again, guys, maraming maraming salamat po talaga sa lahat po ng mga... Pasensya na rin kayo guys kung hindi ko lahat nare-replyan yung mga private message ninyo. Lalo na sa Messenger. Hindi kasi siya direct guys pumapasok sa inbox. Nasa spam pa yung mga yan. Halos hindi ko na talaga makita. <laughs> And nakabukod talaga yung message syempre ng family ko doon sa ating mga message. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo agad ma-replyan o kung hindi ko kayo na-replyan. Kasi sa sobrang dami, syempre after ng work, pahinga, may ginagawa rin ako. So hanggat kaya ko talaga mag-reply, magre-reply ako. Sa comment sa YouTube, dyan ako nagko-comment palagi. So i-comment nyo na lang ang inyong mga katanungan sa aking YouTube para mabilis kong mabasa. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking munting vlog. And again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa vlog na to. Malay nyo, yan ang ating maging next content dito sa ating YouTube channel. Grabe, 26 minutes, walang pahinga, walang tuloy-tuloy na pagkasalita. Oh my God! <laughs> Maraming maraming salamat po. I hope na nakatulong ang video na to. And good luck sa inyong mga future applications. Please help me to reach 7,000 subscribers and please don't skip ads, guys. I will pray for your success and I will keep continue clapping sa inyong mga paparating success sa buhay. Ngayon pa lang guys, congratulations. And kung ano man ang maging trabaho mo rito, Pinaghirapan mo yan. Deserve mong gawin ang mga bagay na magpapasaya sa'yo dahil yan ay pinaghirapan mo. Good luck! Congratulations in advance! God bless po sa inyo. Thank you, Lord. Ayan guys, maraming maraming salamat po. I will see you guys on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.